Magandang hapon sa inyo mga kakakak. Umpisahan ko na uling mag-vlog. Nandito tayo ngayon sa laot. Time check tayo. Oras natin ay alas 3:20. Umalis kami doon alas 10. Kanina pa kami dito ang nakarating. Kakaskas kami muna ngayon. Huli namin, dadalawang piraso pa. Ulpot at saka yan, bisugo. Ito kasama ko si Barok. Import. Tsaka ito, ang tatay. Tapos yun, sila Jingjing. Kasama niya si Maide. Yan. Jingjing, tsaka kuya ang Tatay Ide. Mamumusit kami dito para pamain namin mamayang gabi sa Isdang Bato. Dito muna kami mamumusit mamayang gabi. Nga kahit 3 oras siguro. Pag nagkapusit na, tatakbo na kami dun sa hinuhulihan ng mga isdang bato. Malabo ang paninyal ngayon. Labo ang bundok, mga kakakak. Update ko na lang kayo mga kakakak, mga mamayang gabi pag kami nakahuli na ng pusit tsaka pagliliba. Babay muna mga kakakak. Isang madilim na gabi sa inyo mga kakakak. Yan, nandito tayo ngayon sa dagat kung saan ay nangangawil tayo. Yan, tatay nahigit na.
Limango yata ito. Ay! Limango.
Malaki.
Bambangin.
Ha?
Bambangin.
Ay, bambangin. Oh, laki bambangin.
Dito.
Oh, bambangin mga kakakak.
Ito.
Ano ba?
Malaki ito eh.
Ano ba ito ba? Pakwan. Yun oh, ang isda.
Ito nga, ito na kayo bumabit yung
Yun, ang isda oh. Yan, bambangin. Hindi, bambangin talaga oh. Laki oh. Oh.
Oh, sayang pa sa pain. Oh, likit ko.
Ah, di ba buhat ni Barok? Nasa 10 ang kilo mga kakakak.
Ano?
Ito ang pain natin oh, pusit. Ayun.
Nakakumerto yan dyan.
Ilang piraso na.
Ano? O, tulong.
Mamaya na mga kakakak. Nahigit na naman mga kakakak ang tatay. Tayo isang beses pang nahigit.
Batik. Arya.
Ha?
Luba.
Ano?
Luba.
Sabit yan.
Sabi. Oh.
Oh, yun. Luba.
Ulok. Oh. Turaw.
Oh, yun oh, nagalaw-galaw pa. Tatanggalin ko lang mga kakakak. Hindi ko nga makuha na ng aking sarili. Kahuli uli ang tatay. Ako nakahuli na, naitas ko. Hindi ko nakuhanan. Yun!
Padahal pa rin.
Daw, Jeng. Yan, nakahuli na kapatid ko. Oh.
Nakahuli, salamat po.
Yun, nakahuli na rin. Si Jingjing.
Ano yan?
Tsaka ito, tatay. Luba. Ay, ang laki! <laughs> Ulpot.
Batik.
Batik. Ito yung huli ko. Yun, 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 yun. Yung batik na yun. Ito, ito. Yan. Oh, yan.
Ano huli mo? Okay.
Luba, luba.
Luba?
Yan.
Ha?
Bale, ano na. Huli namin.
Bakit pa rin?
7. Bambangin eh. Ano? Luba. Yan. 4 at saka 3 sa cooler. Isang bambangin. 6 na luba. Yan. Si Barok namumusit. Nagtsatsaga sa pusit. Oras natin ay mag-aalas 4 na mga kakakak.
Yun. Jingjing oh, si Jingjing. Alas 4 na bago nahigit. Sayang ang tataw. Ayan, mamaya na uli mga kakakak. Magandang umaga sa inyo mga kakakak. Time check tayo. Alas 5:25 ang oras natin. Yan, mag-uumaga na oh. Kita na ang Fortune Island. Ito na yung huli natin. Yan, hinahawakan ni Barok ang taklob. Baka kasi mag-alpasan. Yan, oh. Liit kasi nalalagyan namin oh. Yan, mga luba. Huli namin. Tapos bambangin, tsaka dalawa pang luba doon sa loob ng freezer. Yan, sila Jingjing.
Isa pang huli.
Iisa pang huli nila. <laughs> Hindi pa nahihigit ang ayos. Babawi ang mga yan sa gabi. Mamayang gabi. Yan oh, malapit nang sumikat ang araw mga kakakak. Unang araw pa lamang at unang gabi, maganda na ang ating huli. Salamat sa biyaya at nabiyayaan tayo ng maganda. Update ko ulit kayo mamaya sa umaga tsaka sa gabi. Unang gabi pa lang natin to mga kakakak. Salamat. Magandang umaga sa inyo mga kakakak. Ating ikakamada muna ang isda. Durugin muna namin ang ibang yelo. Mahigit. Tama na yan. Ihahan mo muna yung ano. Yan ang huli namin oh. Yan. Ito yung huli namin mga kakakak, bambangin. Yan. Yan, unang gabi. Lahat yan, unang gabi. Yun. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat.
Lima. Anim. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10.
Di ba yelo muna?
Gi.
Yan.
11.
Pulpot pala isa.
12. 13. 14.
Yun.
Ano pa? Sa ilalim niyan.
Kailangan yun eh.
Ha? Wala na.
Kailangan yun.
14 na batik tsaka isang bambangin.
Mga pain oh. Hindi pa pala oh.
Yan.
15 piraso.
Bale, 15 piraso. 14 na batik at luba at isang bambangin.
Kung aray ba 20 kilos, apa waray.
Magandang umaga sa inyo mga kakakak. Kami ay papauwi na. Bali ang huli namin kagabi, 8 piraso na lamang. Ito sa ibabaw. Yan o. Yan, 8 pirasong grouper. Padalawang gabi namin. Yan, may pangulam pa kami. Alingan. Tsaka pusit. Mamaya i-update ko kayo pagka pinakilo ko ang isda. Tsaka kung magkano ang kabayaran.
Kalis nan.
8 nga, oh.
Walo.
Yeah.
Bangin. Sinungaling. Ako rin ito.
Puro kulapo naman ang dinali mo.
Ay, sa kabila. Oh.
15.
May huli na sila, tatlong piraso, umalis. Ari ka, dalang na pamain, di sila makahuli. Ito yung pinagbintahan namin ng isda, 11,160. Yung bambangin, isang piraso ay 8 kilo. Tapos, ang lapo, 15 at saka 11. Tapos yung batik, 12 kilos. Yan lahat ang kilo. Bale, pumatak siya ng ang kilo lahat, 15, 11, 26, tsaka 12, 38 plus 8, 48, 46, 46 lahat.